Isang menor de edad patay matapos pagtulungang bugbugin ng isang S K kagawad at kaibigan nito. Ang biktima na pagbintangan naman na ng bastos sa nobya ng S K official, si Denise Osorio sa detalye.
Nanugod, nagkahabulan. Sapul ng C C T V ang pambubugbog ng isang S K kagawad at ng kaibigan nito sa isang kinse anyos na lalaki hanggang sa bumagsak na ito. Limang magkakaibigang nagpipicturan lang sana bago punta ng isa pa nilang kaibigan, nauwi pa sa rambulan. Pero nadamay lang umano sa girian ang nasawing si Lay Ortilio at ang kanyang mga kaibigan dahil sa di umano'y pambabastos sa girlfriend ng S K official at yung mga kabataan ang napagbintangan.
Marami po kasi sila eh.
Ha?
Marami po sila, nambastos po sila.
Ng bastos? O paano yan? Patay ang homeboy.
Homeboy nga.
Oo.
Hindi naman itinanggi ng dalawang sospek na nambugbog sila, pero iginit nilang hindi nila alam na mga bata pala ang mga ito.
O, patay yung bata, fifteen years old. Hindi nyo naisip, puro bata yan. Sana pinakawalan nyo na lang.
Hindi ko mga, kung ano
Kahit sabihin natin binastos yung asawa mo, pre, di ba? Di ba, ang bata nun, no?
hindi na, hindi na ano. Hindi, yung dat, yung dating, oh, hindi, tsaka yung dating nila talaga.
Ayon sa barangay, agaran namang rumisponde ang mga tanod para pahupain ang sitwasyon. Kuhang-kuha rin sa C C T V na may humahabol sa dalawang sospek at umaawat sa kanilang pambubugbog.
Pagsugod po, nagkaroon po ng habulan, uh, inabot, uh, lumagpas po ng barangay, pagdating po dun sa may pink na tindahan, inabot po niya yung biktima, kasama po yung isang kasama niya na si Jorel Trinidad. Na corner po, na sumusunod po yung mga tanod. Isang tanod po na naka-red at saka isang S K kagawad at kasalukuyan pong bibili po sa tindahan, yung isa pong tanod namin, nasakto po, napaawat na din po. Yun po, kaya po na sila naging lima doon.
Pero buwelto ng kaanak ng biktima.
Kung yung sa katotohanan po, gusto ko po lahat po, yung na, lahat ng mga sangkot dun sa pangyayari is lumabas. Saka po yung sa barangay po, kung yung barangay ng Punta Santa Ana na yon, gusto ko din managot kasi humihingi na ng tulong, pinaalis sila. Walang tao daw. Walang tao, walang nagmo-monitor dun sa C C T V. Wala pong pakialam daw po yung barangay.
Sa sumbong ng mga bata.
Hindi na rin maipinta ang mukha ng kaanak ng biktima dahil hindi katanggap-tanggap ang kinahantungan nila sa murang edad. Pero ayon kay Barangay Captain Sherwin Cañete, malinis ang background ng dalawang sospek at walang criminal record. Posibleng gang war umano ang pinagmulan ng nangyaring away bago pa umabot sa pagsusumbong sa barangay ng mga menor de edad. Sa kasalukuyan, wala pang panig o pahayag ang Manila Police District ukol sa pangyayari sa Santa Ana, Manila. Denisse Osorio, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.